Banbantayan.
Nandito ako ngayon sa aking alma mater na nung elementary. Eh, saya ako dahil nakita ko na naman yung aking pinanggalingan na eskwelahan. At marami din akong memories dito kasi marami din akong awards na natanggap noon. And ayun, siyempre, proud na proud ako dahil isa ako sa mga may awards noon nung ako'y elementary. Pero ang mga awards ko noon is mostly sports. <laughs> Nakabalik din ako dito. Eh, matagal din ako hindi nagpupunta. Nanood ako ngayon ng Linggo ng Wika, guys. Ang gagaling ng mga bata. So, we're going home na. Tapos na yung program. Ito nga, umuulan pa. Wala man kaming sasakyan. Hinihintay namin yung inarkila namin pero wala pa. Eh, hapon na, guys. <laughs> Ang ganda na ng eskwelahan ngayon. Marami na ang pinagbago. Mm. Tayon, tayon. Urayin dak met, oh, paunay kayo. Urayin dak. Nung elementary ako, naglalakad kami dito, pauwi, papasok. Pero ngayon, napakaswerte na yung mga bata kasi may service na sila, may mga uh, sasakyan na. Hindi na sila nahihirapan. Samantalang kami noon, guys, nako.
Namiss ko kikiam. Kikiam, French fries, fishball, fishball mo ba dyan?
Ano gusto mo?
Mm, yum, yum.
Ten D J kasi ba?
Ano ito?
Tapula na kan pot. Di man ulit ko to. Dito man ulit charge no.
Mm. Mas gam sa guno kayo.
Na, naimas ang malaki.
Malaki pa. Libre ka pa.
Five five. Sige. Dito nagpudot put mama. <laughs> Assorted ulit. Tita, may sabi, five nga kikiam, five nga fishball.
Guys, namiss ko talaga ito. Kikiam. Hmm. Sarap-sarap nito. Mm. Diyan. Wala. Kumukulog na guys. Uwi na tayo.
Ni mama, magmagna kami ang buwasa.
Ijay, pagpagnan mi din eh. Hindi nga magbasa. Ijay, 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 ijay.
May
Oh my gosh. This is where we go. Ay, ang hirap ng umakyat guys. Pauwi na kami. Hindi pumunta yung sasakyan. So, ay, malayo pa guys.
<laughs>
Bagat.
Hindi abaga. May galisak ko kay daan. Talata niya niya.
Gadukin agad talaga lamok ni.
Alas ka na ah.
Ito ang mapalangan na, mapala namin ngayon. Kasi inuuna namin yung bunganga. Kaya ngayon yung sasakyan nauna na. Kasi nakakahiya naman na paghintayin namin siya, di ba?
May award. Ay, kita lang.
Ay my goodness. Malayo pa ang uwian namin guys. And we have only one payong.
Dito saan ko din madadas.
Hmm. Slaughter area ito, di ba? Aming ababot ito at pagpartyanda.
Hmm.
Aming ili.
Uy, ito yung pagluganan tayo ito.
Ayan, nakarating na rin sa bahay. Thanks for watching. See you again in my next vlog. Bye!